Yeah.
Ara, ara.
Okay.
Ah, hindi ko to nakuha.
Up, steady ah. Okay, forward.
Nakatira.
Okay, okay, shoot.
Chamba ka lang.
Tira kayo.
Shoot. Hindi mo i-down.
Para sa imo na isa ka balon, Darpay. Nan.
Yan.
Grabe mo si Dara mo.
Steady up. Steady lang. Shoot. Yan. Okay, change mag.
Parang
Hindi, ang baril mo ginano, dito, ang ano, hindi mo pag i-down down ang baril.
Lang ba?
Ah, okay, i-down mo na. Okay, yan.
Ikaw sa?
Lang, hindi na, load na yon.
Bro, dito baka wala talaga na video.
Okay, lapitan mo.
Wala nga, nadaya kayo.
One hand ah.
Ako din wala.
Oh.
Uy, wala nagtabo.
Ikot ko do.
Oh, steady.
Napaikot ko din yung kanina, no?
Steady. Oh.
Dugay pa ako. Ara na. Ay, pwede na.
Side view ka, Joe. Hindi ka dyan.
Hindi makita kay si Sir Abby.
Jo, off ng Bluetooth mo, be.
Okay, load. Okay, lapitan mo doon. One hand.
Kasa?
Okay?
Ikaw na last.
Sige, kasa.
Second to the last.
Ikaw na lang wala.
Bitiwan mo. Hindi mo pag, ah, muna.
Ayo.
Bitiwan mo lang, ha? Sige, lapitan mo. One hand. Isa pa, good. Good, yan. Okay, clear.
Puta. Do tunay si Dara magpusil ba?
Okay, release mag.
Wala man na.
Robin pa din pa.